Wala nakakita ko.
Unsa-unsa ram?
Davao daw. Davao.
Dili oy, mag-eskwela sa mo, ayaw sa mo pagunahunaan ng trabaho.
Marlon. Paguma. Uy, ilam sa ilam sa.
Oh.
Uman ako sila si Marlon, nana ko bislig.
Unsa?
Uman ako sila.
Human?
Sila.
Sila, unsa sila?
Ay, eskwela.
Aw, eskwela.
Oh,
Sir
Oh,
uman naman.
Marlon, Sir Marlon.
unsa man?
Dito na ko bislig.
Ngan magunsa man kag Bislig?
Trabaho.
Ilang
Bislig man eh, naman ka sa Bislig.
Wala nga Bislig City.
Bislig City man eh.
Sir Marlon, Sir Marlon,
Sir
<laughs> Oh, unsa na pod?
Sir Marlon, kung kung ma-engineer ko, Sir Marlon,
Sir Marlon.
Huh?
kung
Grabe.
Sir Marlon,
ma-engineer.
Oh.
imuatagan driver sa
Tulong.
Oh, hilom sa lagi daw kung ma-engineer.
bag.
Muna ko dako na balay si Mama.
Hoy, hala! Apila si Sir Marlon.
Sir Marlon.
Sir Marlon, Sir
Libre si Sir Marlon.
Sir Marlon.
Marlon.
Ay, kung ma-engineer daw si J R, si Rowell, himuan daw niya dako nga balay iyang mama.
Sir Marlon, sabo, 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 sabo.
Apilon pa gyud niya si Sir. O, unsa, alo ka, alo ka, gitusok ko ni J R.
Wala, oy.
Sir Marlon, Sir Marlon.
<laughs> Oh.
Na birthday na ako ah, sulto eh.
Ay, sunod tuig pa man da imo birthday.
Ay, Sir Marlon.
Oh, unsa na pod?
Ak, basta um, pag humana kog trabaho, mag-eskwela, magtrabaho na kog carbon.
Trabaho, eskwela.
Ay!
Uy, carbon eh. Sa carbon. <laughs>
Sir Marlon!
Sir Marlon, Sir Marlon,
Sir Marlon! Sabo, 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 sabo.
Oh, oh, sabas, oh.
Sir, Sir Marlon.
Wala pa ako mama.
Hulat sa, ngano sa carbonan man ka nga, pwede man ka ma-doktor, mamaestro, ma-engineer, ngano,
Sir Marlon!
Magpulis.
magpulis, ayaw ng carbon.
Dapat sundalo.
O, sunda, unsa man gyud ka engineer, sundalo ka.
Engineer, apil ang engineer o sundalo.
Tawa ko sa mga teacher.
Dapat isa ra man imo pilion, di man ka ingon nga mag
Sir Marlon! Sir Marlon!
Gusto man kog duha.
Ah, gusto kag duha.
Sir Marlon.
Oh, gusto din niya duha. Ngano gusto man ka magpulis?
Wow, wa ko na tagi ni Sir og bag.
Ha?
Sir Marlon, wala.
Ngano gusto man ka magpulis?
Wala na ko bag.
Alang
Hala, asa man ninyo bag?
Sila katuman ta.
natit
O mauta.
Oh, si J R na may bag-o nga bag.
Oh.
O ikaw na biya kay bag-o nga bag.
Oh.
O asa naman?
Katuman ni sa kuya.
No, nabuing no.
Dagan ng bag, isa naman.
Oy, unya ikaw po drum.
Wala.
Hala.
Oh.
Nabi kay bag-o.
Oh, G R code. No, wala naman G R.
Sir
Hmm.
Sir Marlon.
O unsa man o tagaan ni sir basta magtarong.
Gay, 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 gay,
Sir Marlon.
O kanang dili gyud mag-absent absent sa pag-eskwela.
gay.
Na, ani Jik Jik
Kaya absent, absent.
Kaysa sige absent.
Kana, wala naman to.
Jik Jik. Kana.
Oh, si Jake Jake.
Kana.
Suot na naman to.
Sa una ra karon.
Karon, sige nag-absent.
Nagdakit man niya
Oy, very good. Palakpakan na to si Jake.
Ha? Buang.
O tanawa si Kuya. Sige, pangalan nimo bibi?
Sheena.
O tanawa si Sheena. O di ba kinsa naghatag sa imong bag?
Ikaw.
Wow, si sir. Kinsa nga ikaw?
Oo. Raywin pod.
Ha?
Kinsa pangalan nako?
May
Sir Marlon.
O, kinsa naghatag og bag?
Sir Marlon, nataga.
Sir.
O tanawa, iya gisulot gwapahay no nalipay ka.
Sir Marlon, Sir Marlon, tagi ko ano.
O, unsa man pang-atuli?
Sir Marlon.
Ayo kay matusok imong talinga. Oo, kay kanang dapat ang mama mo'y mag-ana, dili ikaw magbotbot.
Sir Marlon. Sir Marlon.
Unsa na pod?
Akong birthday kay hap, ako birthday humanaman.
Hmm.
Kabalo ko sa ram, kabalo ko sa picture sa akong kuan, sa akong kuan.
Sir Marlon, Sir Marlon, gamay na.
Unsa man gyud din kuan uy, puro man kuan.
Tagmukbuk be.
Ah, notebook na pod ah, nagsulat ka. Di tagaan baya kag mga notebooks.
Ah, gamay na.
Oh, asa man be?
Nandito, gamay na.
O, o tagaan ni sir basta basta kanang
Oo.
Sir,
plastado pa ang notebook, kanang wala gigisi-gisi.
Wala man gisi-gisi.
Very good. O sige.
ako asad.
Sir Marlon.
O ikaw pa di ba napakay notebook?
Sir Marlon, gamay na ako ang mukbuk.
Oh. Oh, sige tagaan ni sir og
Sir Marlon.
Be, saan na be?
notebook.
Sir
Tagaan.
Kani.
Marlon. Ang akong birthday na humana kabalo ko.
Sir Marlon, Sir Marlon, dako.
Na, oh, unsa na pod?
Sir, ako sa ako sa.
Dakuay ko ani si Marlon, dakuay ko di.
Sir
Ha?
Dakuay ko ani.
Marlon.
<laughs> O Ram.
Pag birthday na ako kay basig school, basig eskwelahan na ako kuan birthday.
Oy, sana all.
Tapos si Marlon mag-spaghetti
Oh. Hoy, kalami sa spaghetti.
atagan dahil tika.
Ay, hala kalami.
Si Marlon, kung kung birthday na ako, humanan na, kabalo kong number sa
Ah.
Sir Marlon,
akong picture.
Uy, kagwapo ni Zach.
Sir Marlon, ambil ko sumbagay.
Picture.
Ah, ha, apil ka sumbagay? Dili, makigsumbagay kay kam.
Sir Marlon.
Dagko.
Oh, sana pod, hey, Ginoo ko.
Dagko.
Sir Marlon, ako.
Sir Marlon.